Sabi kasi, pagsapit daw ng gabi, nagbabalikan. Pero ito po, mag-alas siyete na ng gabi. And ito yung sitwasyon dito sa may Villalobos Street. Ayan na yung Quiapo Church, oh. Yan yung kahabaan po ng Villalobos Street. So dito naman yung sa may Hidalgo. Ito po. Sobrang luwag din. 'Di ba? Maluwag pa rin po kahit gabi dito. Diba? Contrary dun sa mga nagsasabing bumabalik sa gabi. Yeah, kitang-kita po. Oh. Okay, so andito tayo ngayon sa Quiapo, ano? Ito yung Villalobos Street. Nakatapat na tapat lang ng Quiapo Church. Ang oras natin six forty-five ng gabi. Ayan, sabi kasi pagsapit daw ng gabi, nagbabalikan. Pero ito po, mag-alas siyete na ng gabi. And ito yung sitwasyon dito sa may Villalobos Street. Ayan na yung Quiapo Church, oh. Yan yung kahabaan po ng Villalobos Street. Then babaybayin natin, pasilip lang saglit din itong Hidalgo. So yung previous upload natin, no, day view nito after nga maupo si Yorme, no, on his first day as mayor ulit ng Maynila. Ayan. So ito naman yung sa may Hidalgo. Again, no, tingnan nyo po. Zero talaga. Zero uh, street vendors. So dito naman yung sa may Hidalgo. Ito po. Sobrang luwag din. Wala na masyadong tao, no? So ganito na yung sitwasyon dito sa gabi. Yung dating sobrang sikip tapos matao. Ito na po. Ayan, Hidalgo Street. And balik tayo. Punta naman tayo sa may Carriedo. Diba? Nakakapanibago.
Daan tayo dito sa may Plaza Miranda. By the way, today po is Tuesday, July one, twenty twenty-five. Ito na yung paligid ng Quiapo Church. Okay, so dito na tayo sa Carriedo. Pag ganitong oras dati, no, nung marami pang mga makakainan dito, mapag food tripan, madaming tao kahit ganitong oras. Pero ngayon, tingnan nyo po.
Dito sa O K X. Ayan, napakamura. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, thirty-five pesos na lang po, nakahanger, nakapapak, thirty-five pesos. Ayan, napakamura. Bagsak presyo na po.
So ito na ang sitwasyon ngayon ng Carriedo sa gabi.
Pasok-pasok na po kayo. Pera lang po dyan sa brand new at matching tsinelas at sapatos.
Yung dating ang daming tao after work, after school, mga nagfo-food trip. Ngayon po, ayan, sobrang konti na rin yung mga tao pero sobrang luwag ng kalsada. Pati yung gilid ng Quiapo Church, sobrang luwag na rin po. Ayan, di ba? Sabi kasi nung iba, pag gabi daw or hapon nagbabalikan. Pero dumating tayo dito around five P M kanina. Ganun pa rin po. No, kasi may mga nagpapatrolya ng mga pulis. May mga nagbabantay po dito sa area. At ang alam ko po, itong Carriedo ay kasama sa mga non-negotiable area. So tingnan nyo kung gaano kaliwalas ngayon isa sa mga iskinita dito sa Carriedo. Ang alam ko, ang Carriedo ay isa sa mga non-negotiable area dito sa Maynila, no, pagdating sa mga uh, sidewalk vendors. May nilabas na pong listahan pagdating dun sa mga non-negotiable na streets or areas dito sa Maynila. Kaya nung Juan Luna, C M Recto, itong Carriedo, uh, Padre Faura, and iba pa, Blumentritt. Di ba? Maluwag pa rin po kahit gabi dito. Kasi nga binabantayan na rin ng ating mga kapulisan. So itong iskinita dito, oh, tingnan niyo, sobrang luwag.
Ayan. Di ba? Maninibago ka talaga. So, nangyari lang ito pag-upo ni Yorme. Bilis kilos, bilis aksyon. Yan talaga. No? Yorme effect. Yan, ang laki ng pinagbago nitong Carriedo, day and night. Diba? Contrary dun sa mga nagsasabing bumabalik sa gabi. Yeah, kitang-kita po. Diba? Napakaluwag kahit gabi na. <clears throat> At nandito na tayo sa ilalim ng Recto, ah, Carriedo Station. Ayan, napakita ko ulit yung Carriedo. Ayan. So ano pong masasabi nyo na wala naman pong bumabalik sa gabi dito? Ayan, so dito tayo sa ilalim ng Carriedo Station, L R T, no? Ayan ang oras natin. Pag alas siyete na ng gabi. And yung Carriedo, again, pasilip ko pa sa inyo. Araw ng Martes, June, ah, July one, twenty twenty-five. Ayan po. Hindi pa bumalik sa dati, no? Kahit gabi. Ayan. At napakaliwanag dito, oh, yung bahagi ng Rizal Avenue. So nag-update tayo ng Divisoria, Carriedo, Hidalgo, Villalobos. Ngayon po, andito naman tayo sa Blumentritt sa lungsod ng Maynila. And ayan, today po is Wednesday, July, oh, July two, twenty twenty-five. So ito na po ang status ngayon ng Blumentritt, no, dito sa lungsod ng Maynila. Ayan. Okay, so sa mga naghahanap kung kamusta ang Blumentritt dito po sa Maynila. Ito po, ano, andito tayo sa taas ng L R T station, sa Blumentritt Station po ng L R T one. And ayan po.
Ito yung sa may right side. Then left side. And again, ito yung view dito sa taas ng station. And by the way, makikita nyo, no, ang daming syempre spaghetti wires. With regards po sa spaghetti wires, naglabas na ng E O number five si Yorme to address yung mga spaghetti wires sa mga telco po at mga cable providers. Ayan. Executive number five ni Yorme. Tapos dito sa kanan, nandito yung N L E X S L E X Connector Project. Ayan o. Tapos ito naman yung Blumentritt Station ng P N R. Ngayon po walang operation, no, dahil sa ongoing N S C R project. Ayan, nakatabing-katabi lang nung pinakita natin kanina na N L E X S L E X Connector Project. Ito po.